Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Nasa 2,302 pamilya sa 6 na rehiyon ang naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Goring. Sa ulat ng National Disaster Risk Reduction Management Council, katumbas ito ng mahigit 7,900 individual sa 73 barangay sa Ilocos Region, Cagayan Valley, Calabarzon, Mimaropa, Western Visayas at Cordillera Region. Mahigit 500 pamilya mula rito ang inilikas sa mga evacuation centers. Wala pang naiulat na nasaktan o nasawi dahil kay Goring habang 16 na lugar ang nawala ng kuryente. Ayon sa NDRRMC, naglaan na ang gobyerno ng 2.37 billion pesos na pondo at mga relief goods para sa mga biktima ng bagyo. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang isang necrological service sa Malacañang ngayong araw bilang pagpupugay sa pumanaw na kalihim ng Department of Migrant Workers na si Susan Ople. Dumating sa Kalayaan Hall ang mga labi ni Ople kaninang umaga para sa misa at necrological service. Kabilang din sa mga dumalo sa aktibidad sina Vice President Sara Duterte at mga miyembro ng gabinete. Kinilala nila ang pagtataguyod ni Ople sa karapatan ng mga overseas Filipino worker. Sa kanyang eulogy, sinabi ni Pangulong Marcos na walang katulad si Ople kahit pa kasing husay nito ang hahalili sa posisyon niya bilang kalihim ng DMW. Malaking kawalan din anya ang pagpanaw ni Ople para sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Gayon din sa milyong-milyong Pilipino na walang kapagurang kinalinga niya. Hinimok niya ang taong bayan na ipagpatuloy ang serbisyong sinimulan ni Ople. Ayon sa Presidential Communications Office, bukas sa publiko ang mga labi ni Ople hanggang alas 5 ng hapon, kung saan pagtapos nito ay ililipat siya sa opisina ng DMW. Namatay si Ople noong 22 ng Agosto sa edad na 61. Ilalagak ang mga labi ng kalihim sa Heritage Memorial Park sa Taguig City hanggang bukas, Agosto 29. Handang magbigay ng tulong ang Estados Unidos sa bansa sa oras na kailanganin nito ng suporta para sa paghatid ng mga supply sa mga sundalong nasa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Ito ang inihayag ni Pentagon Press Secretary Brigadier General Pat Ryder matapos mamataan ng US Navy P-8 Poseidon Maritime Patrol and Reconnaissance Aircraft sa isinagawang resupply mission noong nakaraang linggo. Ayon kay Ryder, ipagpapatuloy nila ang pakikipagtulungan sa Pilipinas at handa silang ibigay ang lahat ng suporta para dito. Sinabi ng Philippine Coast Guard na naging matagumpay ang resupply mission noong nakaraang linggo sa kabila ng pagtatangka ng Chinese Coast Guard na muling harangin ang mga sundalo.
Tiniyak naman ni US Embassy spokesperson Kanishka Gangopadhyay na ang isinagawang military activities ng pag-ikot ng US Navy surveillance plane ay isinagawa ng may koordinasyon sa Pilipinas. Bukod sa US, nakipag-alyansa rin ang Pilipinas sa iba pang mga bansa upang pigilan ang pag-atake ng China. Abiso sa mga motorista, konting higpit pa ng sinturon dahil muli na namang tataas ang presyo ng mga produktong petrolyo bukas. Sa magkahiwalay na pahayag, inanunsyo ng Pilipinas Shell at Sea Oil ang dagdag singil na 30 sentimo sa kada litro ng gasolina, 70 sentimo kada litro ng diesel at 80 sentimo kada litro ng kerosene. Magpapatupad rin ng parehong dagdag presyo ang clean fuel maliban sa kerosene. Epektibo alas 6 ng umaga bukas ang taas presyo maliban sa clean fuel na magtataas ng presyo alas 4 ng hapon. Wala pang inanunsyong pagtaas ng presyo ang iba pang mga kumpanya para sa linggong ito. Ito na ang ikapitong sunod na linggong pagtaas ng presyo ng gasolina at ikawalong linggo para sa diesel at kerosene. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage pna.gov.ph o ang aming Facebook at Twitter account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o PCO. Ako si Brianna Fernandez, ito ang PNA Headlines. Naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa buong bansa.